Yung aking anak umakyat, nagbihis, ang loko. Nagdede siguro ito. <laughs> Si Gagamboy, ayun oh, tumatakbo na <laughs> naman papunta doon. Oh, ganda, di ba? Mga hindi pa po nakakita sa kabilang channel, madalas niyo po itong makikita doon sa ating kabilang channel. Ayun, oh. Ayan, isang magandang buhay. Nandito po tayo sa magandang spot na favorite natin habang nag-aabang po ng kalapati, mga ka-farm. Pero hapon po ngayon, ayan po ang view. Share ko lang sa inyo. What a beautiful day. Napakainit po ngayon, ha. Napakainit po. Grabe. Sobra. So, talagang mainit na mainit ang panahon. At may baon akong dalawang Spanish thing. <laughs> And bawal tayo magkape. Ayan. Lomay. So, ayan po ang merienda. May announcement po ako. Ayan, abangan niyo po yung announcement natin. Negative. <laughs> Hindi magandang balita. So, ayun. Batiin muna natin to. Ayan. Happy happy birthday daw po January 15, 98 years old. Kay Tita Teresita Mendoza Liangco. Nanay po yan ni Ka-Farmer Manly. Isa kang alamat, Ka-Farmer. So, ayan. At syempre, belated happy birthday din po sa kanyang mother-in-law, 98 years old din. Ayan. Kay Tita Estelita David Ocampo. Ayan, talaga naman. Ang galing. Magkasunod lang. Tapos, si Ka-Farmer Rodolph Fisher, ayan, may pinapabati din. Happy, happy birthday sa kanilang nag-iisang boss, si Sir Alberto Abet Alonso ng Manila City Hall, MTBP. Ayun, sa January 8 naman siya. Happy birthday po, sir. So, mabuhay ka hanggang gusto mo. Ayan, happy birthday po. Greetings from Rodolph Fisher and family. At meron pa bang iba? Ayan. Kay Tita May Serrano, ayan. Nandito ka, oh. <laughs> Maritesan, ha? <laughs> Tita May Serrano, hello po sa inyo. Ate Marisa Christovich, ayan, hello po. Siyempre, andito, ha, babasahin ko lang yung mga huling nag-chat. Ayan, kay Tita Susan Laconico, nandito na pala si Mike, kanyang anak. Nag-i-enjoy. Siyempre, <laughs> Brother Maynard Villones, get well soon, brother. Kaya mo yan. So, ayan, kay Ate Sylvia, siyempre. Tita Corazon Solis, kumusta po kayo? Kay Brother Leo, Tita Ligaya Lim, hello po Tita, how are you? Kumusta po kayo dyan?
At kay Ate Marita at Mami Zenny, hello po sa inyo. Michael Directo, brother. Ola, Roland Olan. Kay Aldrin Rivera, ayan brother. Kay Ate Maria Dayaw at kay Auntie Flower, syempre. Ka-Farmer Lorenzo Sigua. Kay Ka-Farmer Henry Camero, busy busy si Ka-Farmer Henry, hindi ko na kita nakikita dito. <laughs> Kay Ed Marcelia, ayan. Angelito C. Sino pa pa? Patrick Echeveria, Tito Rolando Munoz, Ate Ning at Kuya Dan, hello po sa inyo. So, ayan po mga farmer. Ate Mer Malyari, Stan Ruiz, ayun brother, kumusta ka? Brother J. Rit. So, ayan po ang ating mga munting ano, mga kaibigan. At si Brother Joyet Cayabyab, si Boy Sunog Kilay, syempre naman. Jasper Colin, hello sa iyo, brother Bernard de la Cruz. Kenneth Sanchez, ayan. Sino pa ba? Tita Juliet, hello po sa inyo. Sino pa ba? Brother Ron, ayan. Tita Erlinda Soriano, hello po. Tito Charles Domingo at Tita Rose, syempre. So, ayan po yung mga huling nag-chat. At ito po ang aking anak umakyat, nagbihis, ang loko. Nagdede siguro ito. <laughs> Si Gagamboy, ayun, oh, tumatakbo na <laughs> naman papunta doon. Hindi nga naman lang nag, ano sa akin, nagbigay pugay. Itong mga batang ito. Ayan, nandun na kasi Ate Chichi niya. Oh. Naando na. Ayan, takbo. Sige, okay lang yan. Maganda yan mga ka-farm. Physical activity. At ito ang balita mga ka-farmer, ha. Wala nang baboy. <laughs> Yan po ang masamang balita. Walang baboy. Grabe. Sarap. Ka-Farmer Anthony, by Feb, may maibibigay ng pakonti-konti. Kaya yung may mga order po na onwards, ngayon ang natitira doon, si ano nga po, Ka-Farmer Japanese, may order sana ng 40 kilos ngayon. Wala tayong baboy. Nandyan 20 kilos. Si Tatay Feli, may ilang piraso po siya, pa 20 kilos na. So sana makahabol. Sina Maring Sebi, hindi ko po alam kung may makukuha sila kasi syempre talagang nahalughog po yung ano eh, yung mga baboy ano. Tapos ang pag-asa na lang po natin, sina Kuya Kulot, yung pang-chop nga hindi ko pa po alam kung may makukuha sila. Yun ang medyo nakakakaba. Patay tayo sa Sabado at Linggo. Palakas pa naman ang tindahan. So ayun, maraming salamat po sa mga Pumunta kahapon, grabe. Ako po humihingi ng tawad, hindi po namin ini-expect na ganon kabisi. Dinaig po ang opening. Kung naalala nyo nung opening, wala pa po yung dalawang kubong yun. Puno yung kainan. 'Di ba? Doon lang naman eh. Pero kahapon, punong-puno yung kainan, punong-puno pa po yung dalawang malaking kubo at meron pa po doon sa isang kubo na maliit. Meron pa doon sa lamesang ginawa ni Papa Yam. So talaga pong overwhelming talaga yung tao kahapon. Siguro I will consider it as a outlier day. Ibig sabihin po, extraordinary day. Kasi iniisip ko, parang yung ano, naalala niyo yung November 3 ba yun? Natapat yata ng linggo. Napaka-busy din kasi galing sa bakasyon. So ngayon, as time goes by, nagkakaroon na kami, mamarkahan ko na yung kalendaryo, bibilugan ko na yung mga Mother's Day, Father's Day, yan po yung mga busy, no? Baka itong mahal na araw din, baka, no? Kasi hindi pa po natin naiikutan yan. So, most likely, galing din po sa bakasyon. Kala ko ibon. Baka mag-busy din tayo. Itong galing ng holiday season, no? December holiday season, Christmas and New Year. Yung first weekend, mukhang ano din yan, kung ipagkakaloob pa sa atin ng buhay at lakas na magkakaroon pa tayo ng next year, ano? Eh, yun na po isa sa mga abangan nating araw. So, ayun po, no? Yung mga holidays na yan. Tapos yung mga galing sa bakasyon, talagang medyo busy. Yung kahapon po talaga, wow. Pwede pong magdalawang baboy. Sayang. <laughs> Kung alam ko lang. Kasi malaki yung baboy na inano ko, almost 70 kilos eh. Buti nga naluto ni Napuroy. Sabi ko, tinatakot ko sila eh. Tutukan ng konti yung bandang balikat. Kasi talagang yun ang mahirap lutuin. Tapos yung bandang tiyan, nilalayo na ng konti yung uling. Pag naka 2 hours na, luto na yung belly, di ba? So, ang concentrate mo na sa baba, pigi and balikat, ulo. So, yun. So, yun po yung aking sinishare sa kanila. Kaya lang, syempre, hindi naman po ganun kadali. Kaya, as time goes by, weekly naman sila nagluluto ng malaki. Lagi ko naman silang ina-update kung medyo hilaw o ano ba, kulang pa sa luto. Kasi gusto ko po talaga lutong-luto. So, ayun. Yung may mga order, mga tumatawag nga, sabi ko kay Bebe, bigyan mo sila ng ano ha, na hindi pa sigurado. Kasi baka mamaya magalit, sabihin, bakit ang tagal na namin nagpa-reserve. Tapos sasabihin niyo, walang baboy ngayon. Mahirap po talaga. Yan lang po ang masasabi ko. Mahirap at mahal. Ka-Farmer Anthony nga nag-message sa akin. Magmamahal pa yata ang baboy, sabi niya.
May, parang ang sabi niya, kinukuha ba ng 450? Grabe. 450 daw per kilo. Sabi ko, grabe naman yon. Siguro yung mga maliit. Kaya ganun po kamahal yung ano, talagang matindi ang Ayan oh, line 1, 450 per kilo ang kuha. <laughs> Grabe. Ano na lang? Ano pa tayo maglilitsyon? Diba? Merienda tayo, sarap. Busog ako ah.
Tatay ko ho.
Ayan, meron po tayo mga bisita from Tarlac. Pero bakasyon lang.
From Tarlac, from Shuttle, Washington.
Ayun, Shuttle Washington. Ayan. Buti na lang hindi kayo natuloy ng linggo dahil <laughs> kaubusan.
Puno.
<laughs>
Sa Sabado, ay kasi pupunta kami ng Dubai.
Ano na lang po, mag-message na lang kayo kung kailan.
Doon sa ano ulit.
Ayan. Akala ko kung sino. Ayan, namamasyal.
Shout out sa mga sa Washington, si Kuya Abe Ligaspi, Enrico Ligaspi, Edison Laos, Ate Beth, Herminio Ligaspi. Andito na kami kay Kafarmers, Ate Malu. Andito na kami ngayon.
<laughs> Ayan, may mga babatiin ba?
Ayan, hello from Tarlac, Ali Martin, solid.
Ayun.
Beyond the Ark.
Ayun.
Ayan, dito kami kasala ka-farmers.
<laughs> Saan po sa ano? Saan sa Tarlac?
Tarlac City.
Ah, sa Tarlac City mismo.
City po.
Yung pinupuntahan yung pinano nyo ng palengke nga nandun, malapit kami doon.
Oh, yung malaking palengke. Oh, ayun naman pala. Sino pa pong gustong bumati? Ayan. Mag-hi.
Sa wakas, nakarating kami rito sa bahay niya. <laughs> Si Papa Yam.
Ayan.
Andun si Papa Yam sa Litsunan.
Nandun, mga bata. Opo. Ayan, tuloy natin yung vlog kahapon mga ka-farmer. Di natapos as sa mga hindi pa po nakakapanood, ito po ang ating, ito na po yung ating arwana. Ayan ah. Oh, ganda, di ba? Mga hindi pa po nakakita sa kabilang channel, madalas niyo po itong makikita doon sa ating kabilang channel. Ayun, no? So, kagabi, nag-water change na rin ako. Hanggang ganito lang. Ganyan lang. Isang dangkal. O less than. Yun lang ang binawas ko. Then nagdagdag tayo ng tubig. Tapos, habang nililinis ko, may mga kailangan akong i-improvise. Like yung paghigop ng tubig at the same time, matanggal ko na yung mga nakadikit na dumi. Ayan oh, sa ilalim. Yan, hindi ko natanggal. Sabi ko next na lang water change. Kailangan may brush at the same time sumisipsip ng tubig, mga farmer. Ayan. Okay naman. Yung mga gilid, okay, nakuha. Pero ito, syempre nakadikit siya. So kailangan medyo may brush. So, Kumain naman na siya, pero bawal daw ang overfeeding. Tapos, share ko lang, ito mga farmer. Ito po, ito madalas yung makikita kasi God willing, tayo po ay mag bibreed nito. Ayan. Mabilis lang naman, nakita ko. Actually, super warm, napakataas po ng protein pang manok. Ayan. Sabi ko kasi sayang din naman yung pinag-iisipan ko kasi, 'di ba, yung manukan, papalitan ko po. From native chicken, doon na tayo sa layer, no? Sa mga itlog naman, brown eggs. Kasi naisip ko 2 days, ang dami po nating mga leftover na mga kanin-kanin, di ba? Sa kainan. So, para naman ma-convert natin yon into eggs, eh, alaga tayo nun ng manok. Kahit mga 20 pieces lang siguro. Tapos, eto, alaga tayo nito. Actually, napakadali lang nitong alagaan compare po sa black soldier fly. Kasi yung black soldier fly, kailangan mo pang may ano pa, may mga lumilipad kasi, di ba? So kailangan nakakumot siya, may kulakulambo ka pang nakakulong sila doon. Tapos matrabaho. Ito, kailangan mo lang ng mga drawers. So ayan, i-explain ko rin yan pagka nag-ano tayo, nag-breed tayo. So ito paano na, ayan no, pa adult na to. Titingnan natin. Mabilis lang naman, nakita ko yung tutorial, sabi ko, ah, ganun din lang pala. So try natin, ano. Nag-enjoy ako dito. Tutuwa ako eh. Iba nandidiri, pero ako tuwan-tuwa. <laughs> Pwede rin pamain pala to sa pamingwit, Papa Yam, ah. Super worm, ano? 'Di ba? Pag tilapia. So, ayun po. So, ayan, back to ano tayo. Mamaya discuss naman natin yung baboy. Ito ay commercial lang. Sinilip lang natin yung arwana. Ganda, no? Kita niyo yung scales niya. Yan, no? Para siyang may shade. Kita niyo yan? Ayun, no? Ganda. Actually, hindi pa po yan. Sa mga hindi pa po nakakita nito na matured, na mapula na talaga, search niyo po sa YouTube, Super Red Arwana. Makikita niyo po yung kung gaano kaganda yung nag-groom na na Super Red Asian Arwana. Ayan. Ito, pakain sa kanya. Kaya lang, hindi daw to gaanong advisable. Pero pwede naman. Kaya lang, talagang limit ka. Huwag kang papadala sa bugso ng damdamin kasi napakasarap po nga naman. Mag-i-enjoy po kayo magpakain kasi matakaw. Kaya lang, ang arwana po ay hindi naman pwedeng tumaba, farmer. So, Hindi siya pwedeng tumaba. Kaya ano lang talaga siya. Kailangan control. Mga 4 pieces lang daw nito kada araw. Wawa naman ano, diet na diet. Or shrimp, ayun nga oh. Linuwa niya, napalaki yung hiwa ko kanina. So, itatanggalin natin yan. Eto, update tayo. Dito ako ano eh, dito ako excited na rin mag-breed po nito. <laughs> Ganda oh. Wow. Ay, so ayan mga farmer, tuloy natin yung vlog. Pakita ko lang yung Indian mango. Nakita nyo ba kung gaano kahitik ang bunga? Wow. Panalo to pag bandang March. Ayan oh, may mga malalaki na. March po ito. Kasagsagan. Siguro mga March or April, ayan na. Yung may mga hinog ng malalaglag, yung masarap na masarap mga farmer. So, ayun. Nasa update tayo sa baboy. Ayan. Si Danilo po na lang ang pag-asa natin. Kasi titingnan muna natin to kina Jacob kasi medyo mahal sina Jacob eh. Medyo mahal po ang kanyang baboy talaga. Kasi nanggagaling na din po sa mga ano eh, pasa-pasa. Kaya mahal yung kanya. So ako naman, syempre, sabi ko nga, worst come to worst, wala akong kita. Importante naman, kung <laughs> meron mang matirang konti, eh at least yung dalawa nating lechonero ay may trabaho. So ayun po. Ayan, may lawin. Ang laki oh. Yan oh, lawin mga ka-farmer ha. Eagle. Yan oh. Pero hindi yan ano, hindi yan delikado sa ating mga isda, mga ibon. So ayan, yung pang-chop natin, nag-order na ako kay Kuya Kulot, pero yung matitira kasi ipapaluto ko na yun. Wala na tayong pangsigang, wala na tayong pangpaksiw, wala na tayong pangsisig mga farmer. Tapos yun nga kanina, galing ako ng palengke, may taga-Arayat po palang kumain nung Sunday. Ngayon, ang sabi niya, ka-farmer, magdagdag ka ng mga gulay para hindi nakakaumay. So sabi ko, paano kaya? Sabi ko kasi yung kitchen namin masikip talaga. So pwede naman po tayo magdagdag siguro yung mga pag-aralan ko yung salad na pako, tsaka pipino. Pwede din po tayo, no? Simpleng pipino lang. At least eh, pang ano lang, kumbaga we're putting it not to Not for ano, di ba? For ando na yung profit, pero mainly para lang matanggal po yung umay at may dagdag din tayong maano sa kainan. So ayun, yan po ang focus namin ngayon. Lalong-lalo na po ako. Dami ko pong iniisip na idea kung paano pa natin alam nyo kasi sa business, it's like ano eh, para kayo nagsisiga. So hanggat may apoy, maglagay ka ng gatong. So ewan ko, ganun po yung ano ko, no. Hindi ka pwedeng magsettle na okay ganito, okay na tayo sa ganito. Ang competition po malakas. So kailangan laging may bago. Yun naman ay kasama sa pag-grow. So ayun po. Kaya minsan iniisip ko din mag ano ng kusina, tapos yung ating naku, mawawala na naman ang battery. Putulin ko na muna mga ka-farm. Papalit tayo ng battery. Ayan. So ayan, pagpalit na tayo. At ayun nga. Malamang sa malamang itong fish pond tayo po ay malamang magpapatuyo tayo kasi kailangan nating sudsudin yun dun sa taas. Bibili tayo ng tambak, masyado pong ano. Tingnan natin kung ano, this summer ay pwede tayo magpatuyo muna. Limasin na muna naman natin ito. So lilimas tayo, then mapatigas yung lupa doon. So mga bandang April siguro eh pwede tayong mag-ano ng backhoe o maganda mini backhoe ano. Ayan na naman tayo. Pagalitan na naman tayo ng brother natin sa Bulacan. <laughs> Hindi ka na lang bumili tapos patrabaho mo, ang problema <laughs> pambili. <laughs> So <laughs> ayun. Si benta nga naman ano. Pero tingnan natin. Kay Brother Edmond na lang tayo kukuha. Yung Edmond Tuazon. Mabilis lang naman siguro niyan tatrabahuhin yan. So kahit mga siguro 2 days kasi tatambak lang naman po yung ano, may makuha lang na lupa na alam nyo na, may dal doon sa dulo para ano da din. Pero siyempre bibili din ng tambak kahit papano eh. So ayun lang naman ang habol natin. So ayun po. Tapos batiin natin to. Ayan, may pinapabati ang aking ate. Ayun, kay Ma'am Nida and Florencio Para. Ayan, hello po sa inyo. At syempre, shout out din po kay Junior Barrios at si Maria Dolores Para ng Paris, France. Hello po sa inyo dyan. Maraming salamat sa suporta, syempre. Syempre, kay ano, Brother Maynard Villones, brother, get well soon.
Basta ano, pray lang natin. Makakayanan mo yan. Kaya yan, kaya. At tuloy mo lang yung ano, yung King's Herbal. Sabi ko nga baka ano din yan, baka medyo ano, alam mo na, inaayos yung katawan mo kaya medyo may sakit na nararamdaman. So kasi syempre, kumbaga sa ano, medyo na-dislocate eh. <laughs> So hopefully no, ganon. So ayun na, get well soon brother. Chat ako mamaya sa'yo. So ay Ate Rosel, lakasan niyo po ang loob niyo syempre. Mahirap, mahirap po yung sitwasyon niyo. Mag-isa lang kayo dyan. So lakasan na lang ng loob. So ayan, kulimlim na naman. Kahapon sobrang init, pero kaninang umaga po napakainit mga farmer. Sa palengke ako, sobrang init. Kalapati natin, di na tayo inuwian, tatlo, anim na lang pong nakatira ay lalaban natin. So wala na atang matitira. Okay lang. <laughs> At least nabawas yung mga mahihinang nilalang. Oo. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay. Yung mga baboy pala, ayan, nakalimutan ko. Meron po tayong darating sigurado nasa mga 50 kilos. So yung gusto pong umorder, yan lang po ang available natin at 20. So yung 20 hindi pa po gaanong sigurado, mga ilang piraso lang. So yung 50 na kay Danilo na po, hawak niya na. Eh, message na lang po kayo kay Bebe para ma-reserve na kasi limited lang po ang ating mga baboy. Pero magaganda naman. So bilog na bilog po yung mga yon at 50 kilos. So ayan, marami pong salamat at magandang buhay.